Sa Pangasinan, mainit din. Ayan yung mga bago kong tanim. Ito yung upo. Ang dami yan, guys. Ayan. Need din talaga silang diligan. Lagi. Hmm. Punuin ko to ng upo. Akala ko kasi di mabubuhay yung mga tanim ko na sitaw. E tumubo sila. E di yan, sama-sama sila. Kasi parang ang hirap tumubo ng sitaw ngayon gawa ng mainit. Ayun, tumubo naman. Ayun. Kaya lang kailangan talaga basa at saka nadidiligan talaga yung mga ano, yung mga sitaw. Tapos ang daming insekto. Pag nilanggam, wala na. Hindi na sila matutuloy. Oh, gumanda tuloy yung aking ano, mga sitaw. Ito naman yung mga patola. Kasi yung patola na to, yung mga native lang eh. Pero marami silang mamunga. At least, ano, madami. Gandun. Yung mga patola ko. Ayan. Ayun si Ate Lee, nag, nagwawales. Kinuha ni Kuya Brandy kasi yung piruya ko.
Yung
Piruya. Ayun yung mga talong ko. Oh, mga talongski. Marami na silang bunga, guys. Ayan. Pwede ko nang tanggalin yung mga una kong tinanim. Pero tumutubo pa rin sila eh.
ha?
Pinutulan ko yung iba, nagtubo pa rin sila. Kaya lang parang bansot naman yung bunga nito, Ate Lee, dahil sa init, no? Babansot. Pero ang haba ng, di ba ang haba ng binhi nito? Yung dati.
Diyan yan yata.
Oo, ang haba nun. Be, hindi ko lang ba't dahil sa init siguro. Ayan oh, may bunga sila oh. Pero medyo lumiit yung bunga nila dahil sa init. Dahil talaga sobrang basa. Diligan ko nga mamaya yung mga talong dun. Saka kailangan talaga, ini, ano na ngayon, ini-sprayan sila kasi ang daming insekto kumakain. Oh, bumagal yung laki yung mga ampalaya ko eh. Kasi inano sila ng insekto. Oo, ayun ang haba ng ganyan na ganyan, mahaba yung mga binhi ko. Ba't ganun yung naging bunga yun? Kasi pinabinhi ko lang yun eh. Oo. Kasi to tinanim ko to ng seedlings binili. Yun, pinunla ko na yun, yung pangalawang tanim ko. Pinunla ko na, tas yun yung Tapos bumagal ng laki ng mga pechay ko ah. Ito yung mga mustasa. Ito yung mga labanos. Mustasa. Ayan. Tapos may labanos din ako doon. Yan mga beans. Baguio beans. Oh, yun mga luma kong ano, namumunga pa rin sila. Kaya hindi ko pa sila tinatanggal gawa ng may bunga pa kasi. Ayan oh. Dami pa din ng bunga oh. Ayan oh. Ayan oh. Mm. Tapos may okra pa ako dun oh. Mm. Yung iba pinutulan ko, tumubo ulit. Oh. Tapos yung mga kalabasa ko, may mga kalabasa akong tanim, may mga ano. Oh, meron pa silang, yan oh, may bunga oh. Oh. Try ako nagtanim ng mais. Tumubo naman. Ayun oh. Bunga niya oh. Mm, tanda na. Yun yung kabilang ano, kamatisan naman. O, diba? Ang lawak na matataniman. Yung mga beans oh. Dinidiligan ko talaga yung grabe kasi yung init. Mm, tas kailangan na i-sprayan na sila ngayon. Dati hindi ako nag-spray. Dahil, ito, ang daming bunga ng kamatis dito, oh. Ayan, oh. Mm. Oh. Yan pa, oh. Tapos yung aking bell pepper, kahit maliit, <laughs> yung bunga siya. Oh. Hindi ko kinuha kasi, ano, yung bulaklak. Ayan, may bunga siya. May mga bunga pa dito to. Ayan, oh. Hmm, may bunga yung kalabasa. Ayan pa, oh. May bunga pa siya, oh. Ayan, ang daming bunga ng talong. Ayun, oh. May bunga siya, oh. Hmm, lagyan natin ng ano, ng bulaklak, ng matuloy siya. Lagyan natin ng bulaklak. Yan ang ginagawa ko. Pollination. Oh. Ayan. Ayan yun. Nagwawalis si Ate Le. Diba ang lawak ng garden?
Nung nilipat ko dahil mainit, yung iba hindi nabuhay, oh. Grabe kasi naman init na to. Hmm. Dami bunga nito. Hmm, bunga ng mga talong. Tapos may mga seedlings ako dito, guys. Ayan. Mga seedlings ko. Mulberry, ano. Kung ano-ano. Ayan. Dami talagang bunga ng mga. Hmm. Dami, oh. Laki. Laki ng ano, bunga. Haba. Hmm. Dalawa naglalaro dun. Tapos may pandan ako. Oh. Ayan, oh. Dati ang liit-liit niyan. Tapos may papaya na rin. Ayan, oh, may bulaklak na. Akala ko nga lalaki. Ito, babae din ito. Ayan, oh, dahil may bulaklak na siya. Tapos may mga sunflower ako. Oh, diba? Pag namulaklak siya, magandang tingnan. Doon naman sa gilid yun, may sinya, marigold. Doon pa pa, ano daw ng mga peste yun, ang mga insect. Hindi ko alam to kung lalaki ba to o babae kasi wala pa siyang bulaklak. Hmm. Tapos napatubo ko yung nilipat ko na sigarilyas, guys. Kasi wala na akong binhi. Kailangan mapabuhay ko yan at magbunga siya. Ayun. Dami. O, diba? Hoy, huwag ka mag-alikabok kay Jacob. Mga langhap mo. Lawak ng...
Wala pa bang ano?
Ha?
Wala pa bang sahod ng tupan?
Meron. Punta ka kay Mayor.
Aray ko, ano pa
Punta ka kay Mayor. Palista ka.
Ha?
Punta ka kay Mayor, palista ka. Di man tayo nasasali sa ganyan.
Kaya nga, no, kahit doon sa, kahit sa four piece man lang sana, no, lalo na kahit ano ba.
Kahit man lang sa four piece, di. Kaya nga. Eh, wala na, eighteen na si Toy Toy.
Kaya nung dati, matagal na yan eh.
Oo nga. Wala eh.
Elementary pa lang yung anak ko Panganay, mayroon na yan.
Kaya nga, hindi man tayo nasasali sa mga four piece at saka tupad na yan.
Four na yan.
Pangtamad lang daw yon.
Yung iba, yung tupad, mag, ah,
Ate Le, pangtamad lang daw yon.
kaya nga.
Kapag tamad ka, kailangan may four piece ka at saka may
Tignan mo yung mga mga four piece, naka-lipstick, naka-pedicure, manicure.
nak Oo, totoo. Nagsusugal pa ka mo.
Hmm. Naka-smart sila.
Kailangan, requirement sa pagiging four piece at saka tupad, yung mga taong tamad. Tamad, yun. Hindi mahirap, kundi tamad. Yun. Yan. Bye, guys!
Hindi four piece ang tawag ko sa kanila.
Mahaba na. Ano?
Pensyonada.
<laughs> Pensyonada.